Punta ako ng ano, bukid namin yon. Mag-ano kami, magpapa-harvest kami ng palay. So dahil dumating na yung order ko na BTS na payong, ayan. Kararating lang ngayon, hihatid ng pamangkin ko dito sa akin. Kasi nga nakapayong ako. Ang init.
Nagpintas.
Kaka-deliver lang? Wow! So nice!
Payong ka GCR. Ala kay Bibo.
Ako, tignan niyo yung mga ano na tawag nito. Sinira ng bagyong Nando. Yung sagingan namin hanggang doon sa dulo-dulo. Hanggang sa dulo, puros mga saging ang mga yan. Wala na. Natumba. Oh, sayang no. Dito ako, dito na ako papaharvest kami diyan. Diba, o mga ready na sila hanggang doon sa dulo. Doon. Tapos, paikot ko lang eh. Ayaw na pumunta doon sa dulo, malaya na. Diyan. Ayan. Siguro maghapon nilang gawin to or kalahating araw lang. Kasi machine yung pang yung ano, yung gagamitin. High-tech na ngayon eh. Ayan, oh, over na sila. Ang dahil sa bagyong Nando, ayun, nabot ko pa. So, ayan, oh, dito lang. Babantayan ko sila. Para next month, October or November, magtatanim na ulit sila ng second cropping. Sana punta ako doon kasi malayo na. Ang init. Basta I'm happy with my payong, oh. Diba? Kasama ko hanggang Pilipinas sila. Ayan. I'm so very happy. Dumating na yung order ko. Wala pa yung mga iba. Ayan. Ako, sa pinakadolo-dolo na. Malapit na ako sa pispan. Ito, oh. Para kita yung hanggang sa dulo, oh. Yan lang naman ang aming kabuhayan dito sa province. Ayan, oh. Nasira. Baka konti lang siguro ang aming ma-harvest yun dahil sa bagyong Nando. Ayan. Diyan na yung ano, yung pispan namin. Ito, oh, di ba? Kahit pa paano, kahit konti lang, basta may ma-harvest. Ito, ang daming nasira na saging. Ito yung mga saging na to, tanim pa ng tatay ko nung nabubuhay pa siya. Kasi yung daddy ko, mahilig magtanim. Doon hanggang sa dulo doon, sagingan. Tapos, dito naman hanggang dini. Ayan, oh, sayang, no?
Wala na yung mga tanim niya dito na suha. Marami siyang tanim dati. Avocado. Yung avocado nandun naman sa malapit sa babuyan. Sa may figure. Okay, maya na ulit. Hintayin ko lang yung mga mag-harvest. Yan yung pispan namin. Tignan nyo, oh. Daming isda, no? Yan yung pispan namin. Ang ganda. Ang ganda nilang pagmasdan, no? Di pa ako nagpakuha ng isda. Kasi mula dumating ako ng Huwebes dito sa probinsya, isdang ilog yung inuulam ko, yung maliliit, kung tawagin bunog. Tsaka yung hipon na maliliit, yung galing din sa ilog. Marami silang huli. Ayan, oh. Saka na lang to. Ito naman yung tanim ng daddy ko, suha. Ito, suha, oh. Matagal na tong suha. Marami siyang bumunga, kaso nga lang lahat yung bunga niya nung nagbagyo, nalaglag, pero hindi pa siya okay, hindi pa siya hinog. Ayan, oh. Talaga as in sinira, oh. Wala na yung table dito. Ito naman yung kubo-kubo namin. Ano yung lagayan ng mga ano dati, kaso nga lang very luma-luma na. So dito. Ayan, ito yung kalamansi namin, kalamansi ng barangay. Pinatanim ko to, binili ko yung seedling. Hindi ko alam kung nasa yung mga rambutan. Ayan, oh, tignan nyo naman, ang dami. Ayan, oh. Marami pa doon. Ayan, oh, tanaw hanggang dito. Yung aming bukid. Papakuha kaya ako. Saka na lang. Ayan. Ganyan lang ang aming buhay dito sa probinsya. Salamat sa Diyos at hindi namin naranasan bumili ng bigas. Ayan. Kakatuwa sila.
Super high-tech na. Hindi na mano-mano. Hindi na tulad noon na mano-mano, daming ano, di ba? Hi, my friend. Kisaki. <laughs> Ayan, di ba? High-tech na high-tech. Apay makan dayta?
Yan.
Makan?
Kaya makan dayta.
Napakay gayam di Santa Lucia. Wen, ngarud kano. Ito, umpisahan na nila yung sa amin. Hindi pa. Ito yung pinaka-last dun sa dulo. Ayan. Naglalagay sila ng sako. Sako ba yan? Kasi overwrap na. Ano? Buhay ng mga farmers. Ayan. Ang daming ano, ibon. Ayun o, mag-iina siguro yon. Yung puting ibon doon. Ayan, nandun sila. Saan ano, lumalagdag? Ay, napakalayo na. Other day na daw dyan. Basa pa yung lupa. Ayun o, may suha din pala dito. Tanim na ano. Kaso nga lang hindi siya namunga. Tsaka doon sa kabila may mangga. The other day, masyadong mabasa, basa pa yung lupa. Kaya dito muna kasi tuyo na dito. Ayan na sila, oh.
Na, hindi pa ako nag-breakfast. Nagkape lang ako. At least andyan na yung kuya ko, siya na yung magbabantay. Ah, doon pala sila kumuha yung ano doon. Yung coconut. Niyog pala. Sorry. Antayin ko na lang silang makatapos, uwi muna ako. Hindi na ako. Kati? Makati? Maghapon sila. Pero kasya kaya yung 80 na sako? Yun yung binili ko kahapon, 80 lang kasi yun lang ang meron sila. Ayun. So, going home na ako. Kasi mainit na. Hindi na kaya ng power ko, makati. Half lang muna. Di pa hanggang sa dulo. So, guys, later again. Thank you very much. Nilibing na nila si Cutie. Ay, mga nag-harvest din. Hindi amin to, ha. Hindi ko alam kung sino may-ari. Ay. Tatawid pa ako ng ano. So, para ipakita ko naman yung payong ko. Yan sila, di ba? Ang cute! Kasama ko sila sa pagpapa-harvest. Oh. Lang may sumabit. Maya na ulit.